Maaari bang akong pumasok sa mundo mo? Maaari bang mahalin mo rin ako? Maaari bang ako rin ay mahalin mo? Maaari bang ako rin ang piliin mo? Bakit lubhang madaya ang mundo? Kung saan nakilala kita, tayo pala'y magkaibang mundo. Ikaw na meron ng minamahal, at ako naman ay patuloy na nag-aalay sa'yo ng pagmamahal. Kahit na sa akin ika'y pinagkakait, kailangan ko pa rin ngumiti kahit masakit. Bakit ba hindi na lang ako? Bakit ba hindi ako ang pumasok sa mundo mo? Bakit ba hindi na lang ako ang naging parte ng buhay mo? Bakit ba hindi na lang ako ang pinangakuan mong babalikan mo? Bakit ba hindi na lang ako ang piliin mo? Bakit ba palagi na lang akong talo pagdating sa'yo? Bakit hindi na lang ako? Bakit hindi na lang ako?